Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Um, sa loob po ng medyo mahaba-habang panahon, um, ako po ay muling nagbabalik at uh, nais ko lang po na ibahagi sa inyo na kaya po ako nawala dahil nawala na po si Lola Granny. Um, early October pa lang po nangyari na yun, ano? At uh, ako po talaga yung uh, lubusan na naapektuhan dahil hindi ko po matanggap yung uh, nangyari. Okay? Pero yun nga, ano, habang uh, siya po ay nasa hospital, sinabi ko rin po sa kanya na hindi po ako hihinto. Hindi ko po, um, hindi, hindi ko po iiwanan kung ano man po yung mga bagay na ikinatuwa namin ni Lola Granny. Kaya napag-isip-isip ko po na muli pong bumalik. Okay, uh, hinihintay ko po muna, no? Until now, wala pa pong forty days. Pero yun nga po yung nangyari. Maraming maraming salamat po at nandyan pa rin po kayo. At uh, yun nga po, ano, um, para po kay Lola Granny, I'm going to continue this po. So, ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay dalawang bagay po. Una ay yung sinasabi nila na finally, Dingdong Dantes and aldenrichards will be doing their movie. Okay? Kung saan isa rin sa financer nila ay si Doktora Vicki Belo. Pangalawa naman ay yung mga larawan po na ito. Actually, it's a video wherein uh, J D L uh, snubs Maine Mendoza dahil po sa patuloy po nitong pag-absent sa Eat Bulaga. Sabi nga po ng uh, management nila, may gita raw na mag-resign na lang si Maine Mendoza kung ayaw nang magtrabaho. At narito nga mga komentong uh, napili ng uh, aming team patungkol sa mga updates natin. It's a month ago from Miss Gina Torrico. Sabi niya rito, Mister Pinas, you are meant to take care of your Lola Granny, and I know she is very proud to have you. Well, ang mga balita ngayon sa social media ay di mo alam kung uh, may katotohanan about sa movie nila Alden na Hello Love Again. Nega na ang dating sa iba. Bakit nandyan pa ba, ah, nandyan pa ang uh, teleserye niya with Santanya? How can he promote effective, effectively if nega ang, uh, ang uh, dating? Magagalit ang mga fans ni Santanya pa, pag, pag mag-promote si Alden ng Hello Love Again. Sa totoo lang po, ano, meron pa nga pong uh, recent interview Ito pong si uh, Sanya Lopez dito po kay Boy Abunda, kung saan napag-usapan nila kung gaano nga raw kasarap, no, humalik itong si Aldenrichards. Masyadong, uh, I, I just uh, found it a little bit off. Kasi alam naman po nila na merong uh, pelikula si Aldenrichards uh, with uh, Kathryn Bernardo. At kung patuloy na lang gagawin yun, walang mangyayari. Tama po kayo. And thank you so much po. At uh, mula naman kay Miss Doris Latupan, correct ka dyan, Mister Pinas, kahit sangkatarbang love team pa yan, di nila kayang pantayan ng AlDub, aka Phenomenal Couple, one of the, uh, one of a kind sila. Lalo pat milyon-milyon ng E D N na sumuporta sa kanila. Kaya nga nabura ang KathNiel ng mga panahon na yon, napunta ang atensyon, atensyon sa buong madla. And uh, I agree with you po, Miss Doris Latupan. Totoo po yun. Nawala na ng kinang ang lahat ng mga love teams nung pinagsama po nila si Alden at saka po si Maine Mendoza. Di ba nga po, uh, even si Vice Ganda, aminado po siya na akala niya magsasara na po ang uh, Showtime dahil po sa lakas ng Eat Bulaga. At yung lakas ng Eat Bulaga na yon ay hindi nanggaling sa T V J kundi dahil po kay Maine at saka kay Alden. Thanks, Mister Pinas. Get well soon to your Lola Granny. God bless you. Yun nga po yung mga panahon na medyo hirap na po si Lola Granny. Inisip ko na lang po ngayon at least wala na pong sakit. At alam ko na lagi nandyan po si Lola Granny. At uh, mula naman po kay uh, Miss Julie Elliptico, thank you Lord at nakarecover ng Lola Granny mo. Haba pang buhay niya kasi lahat ng E D N fandom uh, sinasama siya sa pagdadasal. Kay Sis Reggie, patuloy din ang recovery fa- uh, fanatic uh, din ang AlDub. Uh, maraming salamat po sa inyong uh, pagsuporta. Actually, ang ikinatuwa ko lang po dun po sa nangyari kay Lola Granny, eh, para lang po siyang natulog. Hindi po siya inatake, hindi po siya nahirapan. Tulog lang po siya. Uh, ano na lang po, hindi na lang po siya nagising. Ganun lang po. Kasi di ba po yung iba may paghihirap pa, yun po yung kinaganda doon uh, sa nangyari po sa kanya. And uh, I believe na kasama pa po yung iba pang mga AlDub fans, ano, eh, kasama na rin po niya doon kung nasan po sila. No, maraming maraming salamat po sa inyong uh, mga dalangin. Hindi hindi po namin kayo makakalimutan. Pasensya na po at kinakailangan ko po talagang uh, magpahinga muna. Hindi po dahil sa mga nangyayari kay Maine at kay Alden, kundi po kay Lola Granny po talaga. Di ba alam naman po natin lahat na I'm here because of Lola Granny. Dahil eh, lagi siya nangangapa, ano na nga bang nangyayari kay Maine at saka kay Alden. Kaya ako nandito, gusto ko pong uh, magsaliksik, ano na nga bang nangyayari. Kaya napunta po ako sa pag, uh, ang tawag po natin dito, uh, na, napunta po ako sa uh, talagang pag-iimbestiga, asan na nga ba sila? So nung medyo nasasagasaan na po natin yung privacy nila, medyo hininto muna natin. Na dahil privacy na po ni Maine at saka ni Alden yon, gusto po nila na uh, magkaroon ng uh, private life. Alam naman po natin yon, private life is a happy life, sabi nga ni Alden, di ba? So ito na nga po yung larawan. Maraming uh, uh, netizens ang nag-react dito, especially sa caption na can't wait to see your new movie, Aldenrichards. Dito po no, ay kasama niya si Doktora Vicki Belo. Ganun na rin po itong si um, Dingdong Dantes. Maraming mga tao, lalong-lalo na po ang mga netizens na sumusuporta po sa kanila, ang nagsasabi na si Dingdong Dantes at saka si, D- si Doktora Vicki Belo ay uh, magpo-produce ng movie kasama po sa Aldenrichards, kung saan sila na rin po ang mag-finance nito. Ang daming sabi-sabing ganon. Ang uh, masasabi ko lang po, kung inyo pong susuriin ang mga larawan, nandun po si Doktora Vicki Belo and uh, Dingdong Dantes to support Aldenrichards. Okay? Um, uulitin ko lang po, nandito pa lang po tayo sa movie ni Aldenrichards na ipinopromote po nila until now. Hanggang ngayon, ipinopromote po nila para nga naman uh, marami po ang mahook, marami po ang uh, maengganyo na manood po nito. Pero sa nangyayari po ngayon, eh, hindi ko po alam kung mabibit pa nila yung previous record nila dahil nga sa andaming issue na ibinabato po kay Alden at saka po kay Maine Mendoza. Okay, kay Aldenrichards sa ibang, ibang mga kababaihan. Kay Sanya Lopez, di ba, nandyan yung paghalik. Nandyan yung, <clears throat> nandyan yung sinasabi nila na si Alden pa raw ang nag-initiate. Uulitin ko lang, ang trabaho ay trabaho. Magustuhan man o hindi, bayad si Aldenrichards. Okay, at speaking of uh, trabaho, ang dami nga rin pong nakakapuna na si Maine Mendoza ay lagi na pong absent sa Eat Bulaga. Sabi nga po ng ibang mga netizens, no, eh, wag na raw pilitin si Maine Mendoza kung ayaw na raw po nitong magtrabaho pa. Yan daw tuloy, hindi raw tuloy pinansin nitong si J D L si Maine Mendoza nung isa sa mga event doon po sa Eat Bulaga, eh late dumating si Maine Mendoza. Okay? Sabi nga ng mga netizens, punong-puno na raw sila J D L at uh, yung dalawa pa, no, sa T V J kay Maine Mendoza dahil nandyan yung hindi papasok, nandyan yung, uh, nandyan yung uh, late na papasok, no? Pero sa totoo lang, we know the ethics. We know the work ethics of Maine Mendoza. Diba? From the very beginning, uh, business is business. That is uh, Maine Mendoza. At uh, hindi niya hindi niya gagawin ang mga bagay na makakaapekto po sa kanyang um, trabaho. Okay? Unless there is someone.
Diba? There is someone na talagang uh, pinag-a-absent po siya dahil kinakailangan nilang mag-shooting, kinakailangan nilang mag-taping ng alin, ng sarswela nila. Na patuloy po nilang ginagawa ngayon together with Panot. Bakit? Dahil mag-e-election na po sa susunod na taon. Yan po yung kanilang pinaghahandaan ngayon. Kaya ang dami nagsasabi na, Mister Pinas, matagal na naman. Matagal na naman yung mga larawan nilang yon. At uh, ang dami nagsasabi na Mister Pinas, hindi po si Maine Mendoza yon. Kitang-kita nyo naman po ang layo sa original na mukha ni Maine Mendoza. Masasabi ko lang po na siguradong sigurado po tayo, they are now preparing for their political ambitions using Maine Mendoza. So maraming maraming salamat po at subukan po natin ano na patuloy pong mag-update, ano, mag-update sa mga pangyayari kina Maine at kay Alden. Gawin na po natin itong daily at maraming salamat po sa lahat ng dalangin. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.